Naman yung dalawa na.
Kain tayo.
Mm.
Kakain na naman kami.
Dalawang auntie.
Dalawang mga tanda na.
Matanda.
Adobo, sardinas.
Adobo, sardinas.
Hmm.
Ulam.
Maalat ba ka?
Ha?
Maalat ba?
Yeah.
Okay lang. Lagay ko ng asukal eh.
Parang may lasa yung isa.
Hmm?
Malasa, parang malasaan ba?
Mm.
Yung lasa niya. Hindi ka mag-ayos-ayos dyan. Wala kang hanap ng trabaho.
Ito talaga. Kailangan magkaroon ba ka?
Hmm, di na naman, lumapit na naman yung mga ano ba ka?
Kaya kumakain tayo.
Yung dumadapo sa atin. Kanina wala.
Namin nila kasi.
Hmm. Kasi mainit sa labas, kaya pumapasok sila na naman dito. Buti nga yung ano, mayroong pusa sa baba.
Mm.
Yun ang nakaka... Kaya hindi ko pinapapasok sa elevator pag ako yung lumalabas o pumapasok sa elevator eh.
Hindi ko rin na nga pinapasok eh. Kasi yung bata hindi magano dito, magdudumi dyan.
Mm. Kasi pag nakasabay sa'yo, lalabas din. Pag sumabay sa'yo na lalabas din kung saan ka pupunta, ayun.
Mm.
Mag ano dyan, magkalat dyan. Mm. Sarap bakit nilagyan ko ng suka. Tsaka sibuyas, pero konti lang yung sibuyas niya.
Hindi man magkamatch yung ano natin, isda ka manok.
Hindi, magkamats yun. Tignan mo, ma- magkasama yung lasa. Kasi di ba may linagyan mo rin ng suka yung adobo? Oo.
Mm.
May suka rin.
Angan tayo.
Mangan tayo.
Adobo ang ulam namin.
Hmm, sabi namin.
Tapos sardinas. Sarap.
Naghanap, nag-ano kami. Pumunta kami dyan sa gilid-gilid, naghanap ng manok.
Mm.
Ng ligaw na manok.
Mm. Puro na lang kasi ulam dito manok.
Yun nga. Kahit sa Pilipinas man din, bakit?
Kulang na lang sa amin pakpak. Mm.
Mahal daw yung, ba, alam mo, mas ma, mas madamihan pa nila magbili-bili lang ng manok yung mga anak ko kasi mahal daw yung baboy.
Oo.
Hmm, four hundred na mahigit, bakit?
Mas mas mahal pa yung ano kaysa sa manok.
Isang kilo. Mahal yung baboy.
Mm.
Mm.
Na kung sa isda lang.
Kaya kung mag pagbili sila ng karne, manok na lang.
Isda.
Manok, isda, ganun.
Mm. Bakit magulam ka, oh?
Daing. Mm.
Mm.
Ganun, oo.
Magulam ka.
Tapos kailan kahapon, isang araw, nag-ulam din sila ng yung pulya. Sarap sabi ko.
Mm.
Di, yung parang halaan, halaan, yung maliliit ba?
Papaitan? Oo, oo.
Di ba yung halaan dito, ang sarap.
Hindi na tayo nakaano na kasi mainit.
Mm. Ang sarap.
Maghanap tayo ng isda.
Noon kaya nandyan ako sa baba bakat.
Mm.
Nandyan pa si kuya noon. Hala, pagluto ni kuya ng halaan, ang sarap.
Mm.
Mm.
Di ba yung nakaka-high blood?
Yung ang sarap yung sabaw niya ba?
Kaka-high blood yun.
Mm.
Kasi mala, mahaba yun isda.
Mm.
Hito!
Ha?
Hito.
Hindi, halaan. Yung shell ba na kinukuha nila sa dagat?
Ah, kala ko yung hito.
Mm. Hindi, halaan. Pero noong, tapos mamaya ano na, binabawal na yung makuha.
Oo. Bakit?
Mm, bin, binabawal nila bakit?
Bakit? Para dadami?
Bawal. Mm, ayaw nila.
Hmm?
Ayaw yung kaya. Mm.
Para dadami siguro.
Mm. Eh, sa, ano, sinong kukuha? Yung mga Pilipino lang naman alam mag-ulam ng ganun. Di ba?
Hmm, oo.
Yung ayaw nila.
Hindi kaya nila di kinakain yun, bakit kukunin? Hindi man nila kinakain na tayo.
Hindi man.
Hmm. Kaya yun siguro.
Mm, kaya siguro sabi nila haram siguro.
Hayaan baka mm. Baka kinukuha lang na din naman kinakain na ano nila, hayaan na din siya.
Mm. Di ba noon ang dami rin mga Pinoy na kumukuha ng isda doon sa bandang Doha kasi ang dami bakit daw mayroon silang net na pagkuha.
Mm. Mm.
Nagbawal din.
Mm.
Nung nasa bahay pa ako, bakit yung auntie ko, wala, ang dami niyang yung crabs ba? Nakukuha lang nila sa dagat.
Mm.
Yung pagbaba yung tubig daw.
Mm.
Maglakad-lakad sila sa seaside.
Mm.
Di ba bababa yung tubig? Maiiwan yung crabs. Ayun ang kinukuha.
Mm. Hindi na busog na kami.
Kaya nga. Di ba yung nagbiwing, ang dami nilang di makukuha, no?
Mm. Marami kasi isda baka dyan sa ano.
Mm-mm, maraming isda dito sa dagat.
Lalo pag ganitong tag-init.
Dito. Mm-mm.
Nga sa ano, kaso lumalalim sila pag ganito init. Pupunta sila sa malalim.
Mm.
Ano ko ano, ano, summer dates.
Ano, katapos ka na?
Tapos na. Bilis lang naman pagkain niya.
Kulang pa yung kanin ko baka.
Kuha ka pa ng kanin. Kuha ka pa doon ng kanin.
Ang lalaki naman kasi yung hiwa mo.
Hindi, maliit lang yan.
Hmm, maliit lang.
Hmm. Na, sobra na nga luto, durog-durog na.
Mm, masarap yung ganyan baka.
Kuha ka pa ng kanin, magugutom ka na.
Mm, kuha talaga ako. Ay, lagyan mo konti ng asukal, no?
Mm.
Mm.
Ay, maalat na eh.
Masarap.
May dates dito dyan.
Na yung pagkain ko ng kanin.
Oo nga, te.
Dates.
Pinakain nga ako ni ate niyan eh.
Kumain ka dito, oh.
Kaya nga, kain ka dyan.
Mm, dates. Dates.
Ilagay ni ate mo dyan, kainin natin.
Maganda rin to pang ano sa chai, pag pang chai ka.
Mm.
Sarap din.
Diba? Ba, mahal din ang dates. Ano ba, naka-live pala si ate.
Mm.
Naka-live ka ba? Naka-record?
Hindi, na ano lang sa po, sa ano.
<laughs> Naka-record.
Ay, sa ano yan, oo.
Okay lang yan. Bakit maawa ba?
Wala.
Bawa?
Hindi. Saan yan, te? Saan?
Alin?
Yung hindi, yung video.
Ah, ipopost namin.
Ipopost ko, ilagay na namin sa YouTube. <laughs>
Ay, oh, kumikita nga pala kayo ng dalawa.
Mm, sa YouTube. Oh. Wala kami magawang ano eh, kundi ganyan lang.
Mainit kasi sa labas, hindi kami makalabas.
Mm.
Yung content, no?
Ganyan lang. Kakain kami, magawa lang para may upload lang. <laughs> Oo.
I-edit ni ate.
Wala na, edit yan. Diretso na yan.
<laughs> Wala nang edit.
<laughs> Wala na. Parang hindi sabi na scripted.
Mm.
Ilang oras dapat?
Ano lang, ganyan lang. Kung hanggang matapos kang <laughs> kumain.
Marami na kayong views, te.
Konti lang. Konti lang ang